Hello, welcome to Libra Philippines. So, reading po ito for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa channel, hit the subscribe button, notification bell, ma-appreciate ko po lahat ng likes, comments, and share. Please do subscribe po to sa aming mga uh, iba pang channel and dun po sa aming Facebook page, Madam P. Uh, Sibol, yung um, akin pong band, uh, Bandang Sibol. Yan po yung inyong i-search sa Facebook and sa TikTok po namin, Unipri, U N I P R I. Yan po yung aming TikTok account. Diyan din po kayo pwedeng mag, uh, uh, avail ng mga products na available sa amin. So, simulan na po natin. Ito po ang aking reading para sa mga Libra. Pagpasensya nyo na guys, hindi ko pwedeng lakasan yung boses ko. Ito na yung maximum volume. Minimaintain ko na ganito lang kasi masakit po ang aking uh, throat pa ngayon. Hindi pa ako completely gumagaling. Masakit pa yung lalamunan ko. Let's start for the sign of Libra. High Priestess, the Page of Cups, this is your main energy. Hindi ko na lang papakita guys yung cards kasi medyo ano po rin ngayon si, ano, si YouTube, medyo maselan po siya. So, um, babasahin ko na lang. So, you are a very spiritual person, no? Uh, with the Page of Cups, nakikita natin, marami ka napapaniwalang tao. May mga times hindi ka nila maintindihan, pero hindi mo naman kailangan ng maipantindi pa sa kanila. Kumbaga, as long na ginagawa mo lang yung mga bagay na gusto mo, mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo. Yung iba kasi, pwedeng kini-question nila yung mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo, like yung uh, hobbies mo or whatever. But for you, you're just having fun and pwedeng may mga plano ka dyan in the future. So, ituloy-tuloy mo lang yan. Lagi mong isipin na hindi mo kailangan ng opinion ng ibang tao. No, hindi mo, hayaan mo sila, mga bashers, et cetera. Mga nandyan para manggulo sa buhay mo, i-judge ka, et cetera. Hindi mo sila kailangan. As long as you are living your life to the fullest, ay hayaan mo lang itong mga taong to. So, sino tong person na uh, kakonect mo pagdating sa love? Wait lang guys. Okay, I'm back. <laughs> Uminom lang po ako. Uh, from time to time, iinom po talaga ako kasi, um, ano yun na, yung lalamunan ko, hmm, mahirap na. So, sino tong person na kakanek mo pagdating sa love? Ten of Swords. So, pwede nagkaroon ng ending sa inyo nitong person na ito kung kailan nagkakaroon ng growth sa buhay mo tsaka siya nawala. Parang ganun. I can see money, ayan, during this time na medyo nagiging okay ka pa finan- okay ka financially or Maraming blessings na dumadating sa buhay mo during that time, saka naman nawala tong taong to. Mm. This pers- this person is really broken-hearted the time na umalis ka or nawala ka sa buhay niya. Sobrang nasaktan siya. So, ano yung emotions niyo sa isa't isa? So, shuffle na lang. Alam mo, habang kinukuha ko yung energy ninyo, sasaktan ako. <laughs> Ayoko nasasaktan. Huwag mo ako sinasaktan, Libra. Naiiyak na nga ako eh. Ang masakit talaga yung naramdaman ko na yun. Hindi ko gusto yung naramdaman ko na yun. Diba? Whew! Uh, sa ngayon, marami kang wishes and uh, marami kang gustong mangyari sa pera. I can see letter J, B, uh, S, C, L. Mga letters na ipapakita sa akin, M at N, O. Ayoko talaga sa part na to na emotions yung kinukuha ko kasi nasasaktan talaga ako. The moon is here, yeah. The moon. Pisces energy, Cancer, Scorpio, Sagittarius. Uh, sa inyong dalawa, mas masakit sa part niya, honestly. Ikaw kasi mas mukha ka pang ano eh. <laughs> Mas mukha ka pang pera sa part na ito. Parang nasasaktan ka pero hindi to the point na parang isasantabi mo yung mga ginagawa mo ngayon para sa kanya, para magmukmuk ka sa isang tabi, mag-iiyak dyan. Hindi ka para gumanon. Okay, nasasaktan ka, oo, kasi sa mga nangyari sa inyo, sa sitwasyon ninyo, pero hindi para ano, magmukmuk at mm, umiyak-iyak ka dyan sa sulok, di ba? Itong person na to, medyo ano siya, uh, ganon. <laughs> May times na nag-iisa siya, tapos nalulungkot siya, nasasaktan siya. Tinatawa ko na lang guys, naiiyak talaga ako. Um, nakakaiyak tong sa side ng person mo. Ano siya, uh, alam mo yung, tama ba yung term, hunyango? Chameleon. Yun yung Tagalog nun, di ba? Ano kasi siya eh, parang, Hindi niya inaamin or hindi niya masabi yung emotions niya, emotions niya, kaya mas masakit. Alam mo yun, unlike you, may mga napapag-openan ka, may mga napapagsabihan ka regarding sa kung ano yung nararamdaman mo, ano nang estado ng connection ninyo, et cetera. Pwede may, may napapagkwentuhan ka. Siya wala talaga. Wait lang, yung lalamunan ko, inom lang ako. Okay. So, itong person na to, masyado siyang future mag-isip. Like, future, ano mangyari sa future, ganito, ganyan. Kaka-future niya, <laughs> natatawa ako kasi gusto ko siyang, gusto ko siyang sabihan ng, sorry for the word, para sa ibang ma-offend niya, may pagkatanga siya. Kasi kaka-future niya, kaya nga siya nandiyan sa sitwasyon niya ngayon kasi sa mga maling desisyon niya nung past. O, diba? Tapos ngayon, naiiyak siya ngayon, nalulungkot siya, nasa, umiiyak talaga. Lalo na ngayon, guys, ang placement of planet natin ngayon. We're having Chiron retrograde. Kung hindi mo pa napapanood yung video, gumawa ko ng video about Chiron retrograde doon sa isang channel, Unicorn Princess Tarot. You might want to check it out. Chiron retrograde, ano yung effect niya sa lahat. So, Chiron retrograde, may pagbagal, may pagbagal sa asteroid Chiron ngayon, which is, Chiron is the asteroid na may kinalaman sa wounded healer, teacher. So, mm, yung mga minsan na tao nakapagpalungkot sa'yo, nakapagpasakit sa'yo, magre-resurface sila ngayon, babalik yung mga alaala, et cetera. So, ito yung nangyayari sa kanya ngayon and apektado siya dito. Nasasaktan siya because of what is happening sa connection ninyo. Pwedeng nagkaroon ng ending, naaalala ka niya, nasasaktan siya. <laughs> Kasyong-kasyongan niya, di ba? Sa part na ito. Kasi inayos niya sana yung past ninyo para hindi ganito siya ngayon. So, what will happen in the future? The Fool, the Strength card, and the Queen of Wands. Aries, Leo, Sagittarius, Le- Leo uh, energy in the near future. Yeah. Six of Wands, the Hierophant, the Nine of Pentacles, Nine of Cups. Wait lang. Iinom ulit ako. Okay, I'm back. Ah, yung iba sa inyo magte-take ng risk, maybe may kinalaman sa money, investment, negosyo, that Strength card, Leo energy. Maybe may kinalaman sa iyong talents, creativity. I feel like magiging maayos ka in the near future kasi may mga ideas ka na pang long term na magbibigay sa'yo ng long term balik.
Stable. Uh, mas magandang finances for you in the future. So, meron ditong balik. It's a victory, by the way, and mas makakapag-save ka ng money in the near future through the help of this. In the near future, I mean, I, I can see your person, na-stress siya, gusto niya bumalik. This person will be one of your admirers in the future. Kumbaga dito niya marirealize na yung minsan nasa kanya na, pinakawalan niya pa. Tapos ngayon, uh, nandun yung energy na parang hindi kanya magagawang, hindi kanya magawang makuha ulit. Kaya hanggang admire or paghanga na lang muna siya in the future sa'yo. Isa siya sa magiging tagahanga mo. Ayun. So that's it. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.